Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Shout out sa lahat.
Matamis ba yan?
Apo. Ito, tita. Ito ba ito?
O, sige lang.
Malaki. Yes, buena mano si tita. Buena. Pati cellphone, lagyan natin sa plastic. Init yan. Ayan, okay. Paninda natin guys ngayon, yan. Yan, dami natin pinya guys. Ang balat natin konti lang. Oh, pinya natin, oh, dami.
Oh, no!
Walang tigil kasi guys ang ulan. Kanina pa, ambon-ambon. Lalakas, titigil ang ulan. Kaya wala, matumal talaga guys. Kaya mamaya habol tayo sa bayan ulit. Palengke. Ayan lang pala natin guys, kakaunti.
Amaw na! Muna.
Guys, andito na tayo guys sa bayan guys. Ayan, pwede natin, oh. Nakabenta tayo agad, nakapagbalat na tayo guys, oh. Andito tayo ngayon sa palengke. Ayan, oh, dami na nagtitinda guys, kasi hapon na. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Mga kariton, oh. Dito pa rin tayo guys ngayon sa harap ng palengke ng Antipolo. Ayan, marami na nagtitinda. Kasi hapon na guys, wala na yung barangay. Ayan. Ayan, tingnan natin. Dami pa guys, oh, kaya happy tayo. Tinda muna tayo rito. Okay guys, let's go. Ano dyan, ma'am?
Ano yan?
20 lang, ma'am, 20 lang. Ayan. Ayan, gusto mo? 80 lang yan, oh. Sa'yo. Ay, ay, yung kumakaw. Ay, wala.
Sexy, may asin ka? Anghang!